Bali, ito lahat ng huli namin. Yan. Sige pa sa scale up ba? Sari-sari na uhuli, ano? Ay, lakas. Ito, mga good size to. Ito nasa unahan. Ano, Jare, may huli ba? Ah. Yan, nag-angat kami guys ng ano, fish trap. Mga kids na to. Mga walang laman, binabagsak lang namin yung kanto. Napoy naman ng ating bangka. Pang-angat ng trap. Ano? Oh, di ba? All around. All around ng bangka natin. Pwedeng gamitin sa loob. Wala kasi siyang cutting. Yan ang kagandahan dito. Ano? Baka marami ha. Wala pa nagpaparamdam. Tignan natin oh. Yan. Yung mga tilapia. May malalaki ano. Ayun, may dalag. Tilapia guys ang huli. Mga salang 7. 8, tsaka eh, may mga pang-ulam-ulam din. Ayan, ganyan lang. Ganitong size lang oh. Oh, ayan. Ganyan lang ang mga size na nahuhuli sa mga trap. Ito na guys ang ating mga huli. Ito mga good size to. Itong nasa unahan. Ayan. Yung mga medyo maliliit, ito ayan. Mga similya yan, medyo mga 3 finger. Ayan, mga huli, madami rin, no? Isang trap lang yan guys. Ayan, oh, di ba? Nandito sa kabila yung mga good size. Itong design ng bangka natin guys. Bali yung good size nabubukod natin. Tapos yung mga medyo maliliit pa, ito sa kabila. Ito lalagyan natin sa mga blowout. Ito yung design, oh. Ito natatanggal to eh, umaangat yan. Oh, di ba? Yan ang mga sariling design natin. Oh, lumalampas. Yan. May lagyan din siya ng lock rito para hindi siya umaangat. Tulad yan, umangat. Yan. May kanal siya, may kanal. Malaki ba? Oh, sige. Yan, yan. Oh, malaki rin. Ulam na rin. Sari-sari na uhuli, ano? Ay, lakas. Ayan na guys, oh. Akala natin kakaunti, pero wala yan. Dahil palang huli. Maigi pa to sa scale up, oh. Oh. Dami. Wala, sa trap lang yan guys. Oh. Meron pa, marami pa rito. Nagtatago lang pala sa mga banlik. Akala ko kanina kakaunti. Oh, kumadangat ay ganyan. Napakalaking bagay ano. May panghulog na tayo sa mga kids na nabalumbon. Ano nga, Jared? Oh, ayan pa oh. Isa lang to. Siguro kung mga ilang kids yung inaangat natin ganito na nakatrap.
Talaga makakaipon tayo ng pang ano niya, panghuli. Maigi pa sa scale up ba? Yung angat ngayon na yun. Humirap na kasi angat ngayon sa scale up. Hindi katulad ng mga una-una pagkatapos nung Christine at saka nung anong bagyong isa? Pepito, hindi, isa pa. Okay na. Ayan guys, bali ito lahat ng huli namin, oh. Yan, oh. Latag sa lunas, oh. Yan. Dami. Okay, tapos na. Dami to.